So good morning. Magandang umaga sa lahat. Secondary ng atsal natin ay ito. So kailan lang tayo nag-update dito, ay ganito na siya kataas. Dito sa banda rito ay talagang napaka-lusog yung lagay nitong atsal. At uh, doon naman sa kabila ay napakalusog na rin. At matataas itong atsal na ito. Kung pagbabasehan natin sa sanga ay ayan o, mahigit isang dangkal ang taas ng uh, unang sanga mula plastic mulch ay talagang uh, maganda, maganda siya. Walang maitatapon kung pagpipilian natin. So ang bilis niyang uh, lumaki. So, nasa bulaklak stage na siya ang ngayon. So mga isang linggo ito ay uh, puputi na to ng bulaklak. Kasi yung ganito, ilang araw yan ay lalabas na yung bunga niyan. So puntahan natin yung kabila doon.
So, nasa kabila tayo ngayon. So, ay ito. Kabuuan ng uh, uh, resulta nito. So, ganito ang lagay niya ngayon. So, nakapag uh, nakapag-spray na tayo ng uh, insecticide at ng uh, fungicide. Nagsimula na tayo mag-defend ng uh, blight at ng mga insekto ng isang beses mula nung uh, lumaki itong atsal natin. So dito na tayo magsisimula magdepensa para sa mga insekto at ibang uri ng uh, karamdaman ng atsal. So ang ginamit natin na uh, unang depensa ay alika at uh, antracol para sa fungicide. So sa lagay niya ngayon dito sa secondary natin ay wala tayong comment na sa bad side dahil uh, maganda ang lagay niya ngayon. So maraming salamat po sa pagsubaybay. Magandang umaga. Huwag kalimutan mag-subscribe sa Opakat T V. Suportahan ito. Maraming maraming salamat po. At uh, yun na nga, magandang umaga sa inyong lahat.
I can't seem to look away. I'm hanging on what you say. I wanna know you.